Kanang mag ano mi, maglinggo ng wika si Bibi Zam. Tapos lami kay man tugtog no. Tapos ano, awasa siya. Maglinggo ng wika, padulong mi sa iyahang school. Pero tanawa siya ha. Asa siya? Ito na. <laughs> Natulog man. Unsa ang paglinggo ng wika ana kuya kay ang linggo ng wika natulog. <laughs> Asa mo ana? Natulog. <laughs> Lami pa kayo pwesto. Nya one thirty ang linggo ng wika. Asa ka ana oh? Ha, hagok. Ay, nako ni batahan. Ay. Munayaw doon ni sila ron. Tanaw na ko unsa unsa ilang sayaw ron. Asa ang linggo ng wika na. <laughs> Ah, di ba? Nakapangilay ko. Ako ning kargahon kay sayang man iyang tulog. Di ba? Oh, mo niya ang costume. Nya. Magsandal na daw na sila. Mo niyang sandal. Na. Hatag ni siyang Tita Van Van. Sa kaana bata ah. Tulugan lang. Ay. Wala ako ang role. Inatay. Okay, ato na ko. Puguson sa nako. Bye.